Ah, ba? Saan ba yun? Uh, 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 Ayun uh, ba yan? Uh, Pwede mong may vlog? O, uh, ito ah. Nandito kami. Anong lugar to, ne? 3.25. Anong lugar to? Ano? Ha? Ginobata. O, oh, ito. Nasa Ginobata kami. Sa gawa ng puto. Anong klaseng puto po yan? Anong tawag yan sa puto na yan? puto makapuno. Ah, puto makapuno. Ayan, o. Ayan, o ooh, so, baka pa lagi na gawa puto dito balis ng eh. so sa pa lang nyo dito yun? kahit anito na yung lang po talaga yung sizes kung yung, ano yung ano? ano yung ni four twenty five, three four twenty okay. five, okay. naklustra okay. so Itong bukasin po tayo, eh. Ayan, yun po mga po. Pero ang cute n'yong gulmahay, oh. Paano n'yong yukit? Anong date? Paano n'yong sir? Ah, paano n'yong makapunong talaga?

siyempre paoh sampol pa sampol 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 uh, sampol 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 dito, ma'am. So, Ay, puso na malaki ito. Puso na malaki Ay, nasa Pinoy Can TV kayo, ha? Eh? Pinoy Can. Pinoy Can. Ah, parang Pinoy Can Pinoykan Pinoy Can Pinoy Pinoy TV. Panoorin nyo, i-upload ko yun, ha? Ayaw ko, sir. Okay, so... Okay oh, muna, kawal oh, muna dyan. Yeah. Thank you. Thank you, Tia. Thank Thank you.